Ginasirado na lang ang laundry shop nga ginatrabahuan ni Lorna Handumon sa Barangay Fatima, GenSan matag brownout. Wala usab sila'y income ilabi na kung tigdugay ang power interruption.
Ay wala, ma'am, kay sirado man jud ni. Pagkaugma na. Mm. Pero okay lang kay makarest pud mi.
Samtang ang salon sab ginatrabahuan ni Dan Micael Ave, abli gihapon kung walay kuryente apan limitado lang ang services nga ilahang gina-offer.
Ga-cater lang mi og kanang mga ah, pedicure, manicure, tas mga easy lang na kanang gupit ana, ka-income lang tag duha ka gupit, mm, tatlo ka linis ana lang. Na maapektuhan pud ang renta sa salon.
Problema sab sa usa ka meat shop matag dunay tigdugay nga power interruption tungod lisod na kung mga daot ang baligyang frozen goods. Hinuon duna sila'y ginabuhat bag-o pa man ang brownout.
Mm, pag ano na ma'am, pag ah, uh, twenty-eight ma'am, sa twenty-seven sa gabi ma'am, ipa max na lang siguro tat na mo ang tanan freezer dinhi ah. Tapos twenty-eight sa morning, kung unsa man ay sa twenty-seven sa twenty-seven sa gabi eh, um, ah, kami na lang mag-control sa mo ang order.
Marso twenty-eight, makasinati og scheduled power interruption sa pipila ka lugar sa Barangay Fatima, GenSan, alas otso sa buntag hangtod alas singko sa hapon. Lakip sa maapektuhan ang Accord Village, Airport Compound, Alcantara Ranch, Alquizar, Aspang, F V R, Greenville, Magnolia Village, M S U. Apektado usab ang pipila ka purok sa San Jose, partikular na ang Lamlatik, Blagan, Flolang ug Undok Gawan. Rason niini ang padayong ginakonstruct nga bag-ong linya sa kuryente subay sa Phil-Am Road sa gikaingong barangay. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.